Ito po ay malaking usapin sa social media na kuno ay bumilib nga etong si Elon Musk ng Tesla. Bumilib daw siya sa suporta ng mga DDS kay Digong, kaya daw magdo-donate ito ng $50 million. <laughs> Para nga daw sa Legal Defense Fund na itong si Digong. <laughs> Ito daw ay, kasi ang nakikita natin sa comment section, syempre, yung mga DDS na nagpapasalamat at pinupuri etong si Elon Musk ng Tesla. Pero ang totoo niyan, ito po ay hindi totoo. Ito po ay fake news. At ang pinakamasaklap pa dyan, etong fake news na ito ay pinapakalat at gawa ng mga DDS. Pero sila rin mismo ang kuno ay nagsasabi nga na ito ay pakana ng mga kalaban at mga ayaw kay Digong. Talaga ba? <laughs> Talaga po na ito ay gawa ng mga kalaban ni Digong? At bakit? Bakit naman tila pa inaangat si Digong, ha? Sino ba ang may ganang umangat kay Digong? Hindi kayo lang. Kasi dito sa puntong ito, nabilib daw si Elon Musk. Tapos ano, gawa ito ng mga kritiko ni Digong? Napakalala naman po. 'Di ba? Sabi kasi dito, Elon Musk deeply moved by outpouring of love from Duterte supporters. Nakita daw niya yung mga rally. <laughs> Huwag niyo naman pong gawin kasing tanga at bobo ang mga katulad na itong richest man on earth na si Elon Musk. Hindi po ganun kababaw at siguradong walang pakialam sa inyong tatay etong isang ito. Oh, ito daw ay hindi naman daw totoo. Sabi ng isang page na nagngangalang SMNI Support. Please bear in mind daw, there is no official announcement from concerned or the concerned party. It is fake news propagated by the enemies. O yan. Talagang ang nagpakalat pa daw nito nga ay ang mga kalaban ni Digong. Wala na po ba talaga kayong common sense? Bakit? <laughs> Kaya daw before sharing yung mga ganitong fake news nga, dapat daw tignang mabuti dahil ito daw ay kasiraan ni Duterte. Ano pa po ba ang masisira kay Digong? Ay walang-wala na. At sino po ba ang unang sumira kay Digong bukod sa mga sarili nila? Kayo rin po na mga supporters dahil sa pagpapakalat nyo ng fake news. At huwag niyo pong ipapasa na yung mga fake news na nakikita natin ngayon ay pakana ng mga enemies daw ni Digong. <laughs> Good luck.